For today's videos is, ayan, magluto naman tayo ngayon ng nilagang balanghoy or kamuting kahoy. So, comment nyo dyan sa baba kung ano yung tawag sa inyo nito. Sa Tagalog ay kamuting kahoy at sa amin tawag namin ito is balanghoy. 'Di ba? <laughs> Yan nga yung aming napagtripan na lutuin kasi medyo matagal na kaming hindi nakakatikim ng balanghoy or kamuting kahoy. At yung time na yan is meron ding occasion sa amin. At isa yan sa napili namin na ihanda. <laughs> Charot. Dahil mahal na yung mga bilihin ngayon. Ayan, medyo affordable kasi yung price niyan. So yan na yung ating pinakakanin, o, 'di ba? Dahil kamahal ng bigas ngayon. Magkano na yung isang kilong bigas ngayon? So comment nyo dyan sa baba. Dito sa amin mga nasa 60, 59 ganyan. So ayan na, luto na yung ating balanghoy at syempre ayan yung aming mga naluto na mga partner ng ating balanghoy. Kainan na! So ayan pala yung ibang mga naluto namin dyan na partner ng ating balanghoy. So ilang putahe lang yan siya kasi nga medyo low budget tayo ngayon. Charot! <laughs> Ayan, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Don't forget to follow and share. At sa mga katulad kong content creator dyan, alam nyo na, huwag kayong makalimot na mag-iwan ng bakas para mabalikan. So that's all. Thank you. Bye-bye!